At dahil Friday nga pala ngayon, kaya naman gumising ako ng umaga para pumunta rito sa amin sa market sa may Saihat Dammam. At dati tuwing Friday pumupunta ako dito ng umaga para mamili. Dahil nga mura ang mga bilihin dito, at the same time makakatawad ka pa. Pero ngayon ang purpose ko naman ay para magbenta, hindi para bumili. Kaya naman kung makikita nyo, ang iba ay naglalatag pa lang ng mga paninda nila. Kaya naman ako ay dito pumwesto sa may gilid ng baladiya or sa may basurahan para hindi ako masyadong maharangan. Dahil alam kong mamaya marami ng tao dito. Pero habang inaayos ko nga aking paninda, eh may lumapit sa akin na lalaki na nagbebenta rin dito sa may katabi ko. Akala ko naman ay babawalin niya ako dahil parehas kami ng binebenta na ukay-ukay na shoes at sa kanya naman ay napakadami. Ako lang naman ay binebenta ko sapatos pero siya ang mga binebenta niya ay mga damit. At kung ano-ano pa ang kanyang pinapaninda na ukay-ukay. At eto nga't meron nang nabili sa akin. Eh kaya lang, eh nung sinukat niya ay hindi kasya kaya naman umalis siya agad. Maya-maya lang ay may lumapit na naman sa akin at tinanong nga niya kung binebenta ko daw bag. Ay sige ka ako sir, binebenta ko na rin yan. Tinanong niya kung magkano. Sabi ko 30 lang. Ah, mahal daw. Ay sige ka ako, magkano gusto mo? 15 lang daw. O 20 na lang ka ako. Ayun, kaya yun, nagkasundo na kami. Ibinenta ko na. Sayang din naman, kaya sales din yun. Kaya nagkasundo na kami dun sa 20 real na bag. After lang ng mga ilang minuto ay nag-set up na rin yung nasa harapan ko. Kaya naman idinasog ko tong aking paninda dahil nga malapit daw sa kanila. Kaya naman na eto't nag-adjust tayo ng konti. At meron na rin akong customer na lumapit dito. At tiningnan nga niya yung presyo ng aking paninda na 15 nga lang. Pero sabi niya nga daw ay mahal, 10 piso lang daw. Kaya naman inalis ko yung dati kong presyo dun sa may harap ng aking sapatos at pinalitan ko ng 10 real lang para mas affordable sa ating mga customer. Heto nga pala yung mga kasama ko nagbebenta sa harapan ko at sa gilid at pati sa likod. Puro mga Bangladeshian at ibang mga lahi. Ako lang ang Pilipino rito na nagbebenta. Kaya naman pag may nakakita sa akin na Pilipino, ang sabi eh, kinukumpetensya ko pa daw yung ibang lahi. Eto na nga't ililigpit ko na sana yung aking paninda dahil nga uuwi na ako. Dahil nga papasok pa ako. Eh may bigla naman ibang local na lumapit at nagtingin-tingin sa may sapatos na aking binebenta. At sinukat nga niya pero hindi niya raw type yung kulay white. Gusto niya raw yung kulay itim. Kaya naman inalok ko sa kanya ibang itim pero sabi niya babalik na lang daw. Inshallah. <laughs> Alam mo na, basta rito nagsabi na inshallah, alam nyo na ibig sabihin nun. Malabo na yon. At maya-maya pa nga, eh, eto, mayroon pang bumili na naman sa akin at mayroong nagsukat. Eto, mga kabayan natin to. Sabi niya ganun, aba, ayos yung kabayan yung sideline mo ha. Oo ka ako. Hindi ko na kasi ako nagagamit eh. Natambak lang ka ako sa bahay. Kaya eto, tinesting ko lang magbenta. Ah, eka naman ni kabayan. Tinanong niya ako magkano kung binebenta. 30 na lang ka ako yan mga kabayan.
Humingi pa nga ng tawad. O, sige ka ako, 20. Kaya ayun, nagkasalubong na kami ni Kabayan at nagkabayaran na. At dahil 8:30 na nga ng umaga, almost 2 hours na rin ako mahigit na nagbebenta rito. Kaya naman naisipan ko nang iligpit tong ating paninda. Buti na lang may extra bag pa ako. Dahil kung wala, eh wala akong paglalagyan na to dahil nabenta nga yung aking bag na dala-dala. Kaya naman bago ako umuwi ay bibili muna ako ng prutas. Kaya naman neto at iikot muna tayo dito sa may mini market dito sa may Saihat Dammam, mga kabayan. Yung market nga pala na to ay tuwing Friday lang ng umaga. Pagdating na ng alas 12 at alauna, ala na po ito lahat, wash out na po lahat yan. Makikita nyo na lang po dito ay puro baladiya. At habang bumibili nga ako dito ng prutas ay may nakakilala sa akin. Sabi niya ganun, "Ah, ikaw pala si Arky Vlogs." "Yes sir," kako. Kaya shoutout sa'yo, Sir Chris. Andito lang din sa may Dammam.
At special shoutout ko rin si Chef Joey sa Abu Dhabi at si Chef Ernest Isada.
Shoutout ko rin pala itong si paring Randall Ilano na tubong Nueva Ecijano na taga San Antonio. Shoutout sa'yo, pre, huwag ka na magtampo. I love you, mua mua chup chup.
At ito na nga at pauwi na tayo dahil nakabili na tayo ng ating prutas. At the same time, nakapagbenta pa rin ng kahit paano. Yun lang, salamat. See you my next vlog. God bless everyone.